Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Doong panahong iyon, pumasok si Jesus sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagnangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito may isang kapatid na Maria ang pangalan. Daupo ito sa paana ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, Panginoon. Sabihin na po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako, ngunit sinagot siya ng Panginoon. Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay, ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Tinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jonas Sinabi uli ng Panginoon kay Jonas, Pumunta ka sa lungsod ng Ninive at ipahayad mo ang mga ipinasasabi ko sa iyo. Dagpunta nga si Jonas sa Ninive. Malaki ang lungsod na ito Aabuti ng tatlong araw kung lalakarin pabagtas, siya'y so pumasok sa lungsod. Pagkaraan ng maghapong paglalakad, malakas niyang ipinahayag, bugunawin ang ninive pagkaraan ng apat na pung araw. Daniwala ang mga taga roon sa pahayag na ito mula sa Diyos. Kaya nagayuno sila at nagdamit ng sako bilang tanda ng lubos na pagsisisi at pagtalikod sa kanilang mga kasalanan. Nang mabalita ito ng hari ng Nineve, bumaba siya sa kanyang trono, naghubad ng balabal, nagdamit din ng sako, at naupo sa abo. At ipinasabi niya sa mga taga Nineve, Ito'y utos ng hari at ng kanyang mga pinuno. Walang kakain isa man, wala rin giinom, maging tao o hayop. Lahat ng tao at hayop ay magdamit ng sako. Taimtim na manalamin sa Diyos ang bawat isa. Pagsisihan ng lahat ang nagawa nilang kasalanan at talikda ng masamang pamumuhay. Baka sa paraang ito ay mapawi ang galit ng Diyos, magbago siya ng kanyang pasya at hindi na ituloy ang balak na paglipol sa atin. Nakita ng Diyos ang kanilang pagtalikod sa kasamaan kaya hindi na itinuloy ang paggunaw sa Ninive. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Hiling nami yung limutin, tanang kasalanan namin. Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon. Panginoon, ako'y dinggin pagkat ako'y tumataghoy. Dinggin mo ang pagtawag ko at paghingi ng iyong tulo. Hiling nami yung limutin. Tanang kasalanan namin. Kung ikaw ay may talaan itong aming kasalanan. Lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawan, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Hiling nami yung limutin tan ng kasalanan namin magtiwala ka Israel magtiwala sa iyong Diyos matatag at di kukupes ang pag-ibig niyang dulot lagi siyang nahahandang sa sino man ay tumubos ililigtas ang Israel iaong kanyang mga hirang ililigtas niya sila sa kanilang kasalanan hiling nami yung limutin Panampasalanan namin. Aleluya! Aleluya! Mapalad ang sumusunod sa salitang buhat sa Diyos at namumuhay ng angko. Aleluya! Aleluya!